Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaagimat. At isang magandang umaga. At dito na naman tayo, dito na naman ako, mga kagimat, sa tabing dagat kasi yan o, ligo tayo, mga kagimat, at pasyal-pasyal na din sa dalampasigan, mga kagimat, kasi marami tayong makikita na mga nagtumpok-tumpok na mga buhangin o mga bato, mga kagimat. At nagpasyal-pasyal ako, mga kagimat. Ito yung mga bago kong nakuha, mga kagimat. Yan o. Ito, mga kagimat. Ano, mga kagimat, yung kaibang mga bato. Parang kidlat, mga kagimat. At ito, mga kagimat, yung uling na kahoy, mga kagimat, yung balat, nagiging bato na, mga kagimat. At ito din, mga kagimat, isa din ito sa mga kakaibang bato. Parte ng ngipin ng kidlat, mga kagimat, na putol, mga kagimat. At ito, nakakuha tayo ng suso, mga kagimat, na nagiging bato. Suso ito, mga kagimat. Ano? Yung sa ilalim, bato na siya, mga kagimat. Ayan, oh. Itong batong ipo-ipo, mga kagimat. Yan, oh. At ito, mga kagimat, oh. Yan. Kakaiba siya, mga kagimat. Mga mutya. At ito din, mga kagimat, bunga ng kahoy na nagiging bato na din, mga kagimat. Yan, oh. Yan, oh, may ano siya, mga kagimat. Yan. Crystallize siya, mga kagimat, yung ano niya. Ano, parang lansones, mga kagimat. At ito, mga kagimat, sa mutya ng langka, mga kagimat. Crystallize langka ito, mga kagimat. Ilan lang yan sa mga bago nating nakuha ko, mga kagimat, dito sa ngayon sa dagat, mga kagimat. Kasi malakas yung alon, mga kagimat. Yan o. Yan lang yung mga kagimat, yung bago nating nakuha. Bago ko nakuha, mga kagimat, yung mga kakaibang bato, mga kagimat. Yan. Mga kagimat. Mga kagimat, ilan lang yan sa mga aking nakuha ngayon, mga kagimat. Yan, mga kagimat. At pasyal pa na tayo doon sa ano, sa dulo pa, mga kagimat. Yan, mayroong huli ng isda, mga kagimat, namingwit at yung mga bangka, mga kagimat. Dito tayo ngayon, mga kagimat.
Sa tabing dagat, mga kagimat. Yan. Maya maya, mga kagimat, maligo tayo kasi ano na, mga kagimat, parang pinapawisan na ako, mga kagimat. Yan. At pinapakita ko lang, mga kagimat, yung aking bagong nakuha na, mga kagimat, na kakaiba. Yan o. Kahoy na uling o kahoy na nagiging bato, mga kagimat. Yung kahoy talaga yun, mga kagimat. At ito. Yan, mga kagimat. Yung pinakamaganda, mga kagimat. Yung dalawa. Tatlo, mga kagimat, apat. Yan, mga kagimat. Yan o. Marami-rami sila, mga kagimat, yung bago, bago natin nakuha. At ito lang muna yung papakita ko na bagong exploration, mga kagimat, dito sa tabing dagat ngayon, mga kagimat. Si ano, patuloy pa tayo maghahanap ng mga tamilok, mga kagimat. Mayroon palang tamilok dito, mga kagimat. Yan oh. Tamilok yan, mga kagimat. Nagiging ano na siya, nagiging bato na. Ito pa, mga kagimat. Yan. At ito lang muna yung bago kong exploration, mga kagimat, dito sa tabing dagat. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat, mga kagimat. Yan, may tamilok pala, mga kagimat. Kunin natin mamaya, mga kagimat. Kasi nagiging bato na siya, mga kagimat.